Yun mga idol. Kumusta, kumusta? At salamat at nakaahon na rin tayo sa ating pagsisid. Ngayon lang tayo nakabalik sa ating pagsisid mga idol kasi dinaanan tayo ng lagnat. Saka yung aking mga anak na ano, na trauma tayo sa ating mga anak kasi yung tatlo na daanan, halos kaming lahat na anuhan ng lagnat mga idol kasi yung ano, yung aming isla sa Hilutungan, nag-ano yung virus ng lagnat. Halos mga tao may nilalagnat, yung mga bata o matatanda man. Kaya ngayon lang tayo nakaano, laot. At ito nakakuha man tayo ng ano, yung shells pa rin mga idol kasi may nagpakuha sa atin at buti na lang na hindi tayo naunahan sa ating binubusuhan na panguha ng shells. Ito, pakita ko lang sa inyo mga idol. At gutom na kasi alas dose na. Ito mga idol. Yan, yan lang yung huli natin. At nagutom na rin ako at kumuha rin ako ng tuyom at kakain ako. Ayan mga idol. Samahan niyo ako sa aking pagkain at nagugutom ako. Ka ano ko lang, ka rarating ko lang sa aming isla. Dito na ako kumakain. Tara mga idol. Ang laki ng mga ano, saang mga idol oh. Grabe, ang laki. Ito yung ino-order yung ano, pag may okasyon, ito yung pinapakuha sa amin at gagamitin nila sa ano, handaan. Ito ang ganda. Ha, kain tayo. Lagay ko muna tong lang mga idol kasi maliit kasi ating bangka kaya gipit yung ating pag ano. Ito yung aking baon, no. Ito, walang walang ulam mga idol. Kasi nga wala tayong laot. Ngayon lang. At solved na rin kasi may pang-ulam. Mag-uulam tayo ng saan ngayon mamaya. Luto tayo, tara. Kain tayo ng ano, sea urchins.
Ito, laki ng laman oh. Namiss ko na to yung tuyom eh. Kaya mauubos talaga natin tong ating bahaw. Medyo malikot ang ating kamera mga idol kasi ano nga, dito tayo sa dagat. Hmm. Yo. Hmm, sarap. Yummy. Shout out ko muna mga idol yung ating solid supporter. Si Igso Moroy Malagad. Ayun, shout out sa kanya. Trucking, Trucking Lino Malagad. At saka si ano, ating solid supporters na laging nag-send sa akin ng star. Si Divine Angel M G. Shout out sa iyo idol. Maraming salamat sa lagi mong sinusuportahan yung aking video.
At lalong-lalo na sa ating idol na nagpatuloy sa akin na pag-vlog, mga idol. Si Idol G M nga na vlog. At si Mister Vance, sana suportahan niyo palagi ang kanilang mga page kasi mga big time na vlogger na sila. At yun ako kumukuha ng lakas sa kanila para maging vlogger din ako. Ito mga idol. Okay. Shout out sa inyo. Salamat ang inyong pagsuporta sa akin sa aking video. Sana mapalo nyo ako sa sinong hindi pa nakapalo sa akin at ma-share nyo ang aking video. At patuloy lang sa aking sa inyong pagpanonood mga idol. At gagawa talaga ako ng video na maganda para mapanonood lang sa inyo. Kahit ayun, gaano kahirap mga idol na wala na kaming bigas na maibili, basta may content lang ma-send sa ma-upload. Gagawin ko talaga mga idol para lang sa inyo. At sana isuportahan nyo ako mga idol. Maraming maraming salamat. Ah, bukan na natin ito. Yung nag-ano pala nito, pa, naka, hindi ko na nakalimutan. Ito na idol. Dito na yung ano, pinapakuha mo. Alam mo na kung sino ka. Chat man lang ako sa messenger. Maraming salamat sa'yo. Pambigas. Wala talaga, nadaanan ng lanat. Lagnat mga idol. Sarap na mga idol pag parang ano, parang walang ganang kain mo. Pag dinaanan ka ng ano, lagnat. Ito, masarap to mga idol. Maganda to sa yung baba mo, parang maraming tinatawag sa amin sa Bisaya, ugam. Ito, maganda to kainin mga idol. Ito yung, no? Ayan. Thank you mga idol. Maraming salamat sa inyo at hanggang sa susunod, suportahan niyo aking video. Maraming salamat. Thank you at nahaba-haba na rin hanggang sa susunod.